Good morning! Ayan guys, medyo nalate ako ng gising pero okay lang yan kasi maaga pa rin naman guys. Ayan, sobrang makulimlim ngayon guys kasi nga tag-ulan. Mag-prepare lang ako guys ng breakfast ko, then ligo, tapos alis na tayo. Hi guys! So, isi-share ko nga pala sa inyo guys yung ginagamit kong shampoo and conditioner ngayon. Nag-iba muna ako guys ng shampoo and conditioner na ginagamit para maiba naman yung scent kasi guys, medyo nagsasawa na ako dun sa favorite na shampoo and conditioner ko. So, ngayon, magta-try ako ng bago. Ito nga pala guys yung banana conditioner for dry hair and moringa shampoo for dull hair. 2 weeks ko na nga pala to ginagamit guys. Hi guys! Good morning! Nakapag-sunblock na ako guys. At ngayon naman guys, gagamitin ko guys itong blush on na binili ko last week. Ayan. Nagamit ko na to guys nung nasa Cavite ako. So, gamitin ko ulit siya ngayon. Maganda to guys. Ayan. Ayan, nagustuhan ko siya guys. Sobrang ganda. Tsaka ang ganda ng shades neto guys. Yung shade ko is Pink Lady B04. Ayan. So, lagay natin. Pasensya na kayo kung may naririnig kayong nagsasalita sa background kasi guys, magka-FaceTime kami ng fiancé ko. Nanonood siya ng UFC habang ako naman guys, nagpre-prepare para pumunta sa Quiapo Church.
Ayan guys, isuot natin tong belt. Naka turtleneck dress ako guys, and may kasama talaga siyang belt kapag sinuot mo. Ayan. Tapos, dahil medyo malaki sa akin yung belt, kaya gagamit tayo ng hairpin para i-clip siya. <laughs> Ayan guys, dito ko nilalagay yung aking mga hairpin. Charan! <laughs> Magbo-blower muna ako guys saglit bago tayo umalis. At dahil sinisipag ako magsuklay, kaya ayan, magsusuklay tayo for today. <laughs> Happy yarn! Mwah! <laughs> Ayan, pupunta na ako guys sa Quiapo Church. Have a blessed day everyone!
Buti na lang guys, hindi ako na late at nakatapos ako ng misa. Hi guys! Dumaan muna ako dito sa Cash and Carry. Kukunin ko sana guys yung beads na kailangan ko, kaya lang hindi pa available. So, pumunta muna ako dito sa book section. Nagbasa-basa muna ako guys bago tayo umuwi. Matagal ko nang gusto itong summer hat na to guys kasi nga ang cute niya tsaka gusto ko yung kulay niya. Kaya lang hindi ko siya binibili kasi nga meron akong summer hat sa bahay na binili ko pa noon sa Boracay. Kaya lang dahil nandun pa rin siya sa Cash and Carry Mall, kaya ayun, binili ko na. Siguro para sa akin talaga siya. <laughs> Dahil wala naman akong ginagawa guys, ayan, naglinis ulit ako, tinayo ko yung mattress ko, tas walis-walis. Ayan, medyo masama pa rin talaga guys yung panahon. Hi guys! Ayan, nilabhan ko guys yung mga damit na ginamit ko sa hospital and yung pinangbanlaw ko is mainit na tubig. Ayan. Nilagyan ko na guys ng magic sarap yung tilapia natin. Ngayon naman ipiprito ko na siya.